Ay, si Anong kainin mo? Kanina may nagsisikin. Ha? Sarap? <tinyo> Ay, nagalit. Ano nang kakainin mo? Ford. Anong kakainin mo, Pard? hoy Uy. <tinyo> Sarap ang kainin mo? O? Greenwich. Kain ka, Greenwich? Kakain ka? Nakakain ka, Greenwich, Porn? class open. Greenwich, kakain si Porn. class open. open. na yan. class, open. Class open. Ato! open. Bakit nagalit? class open. Close, open. ng bunganga. open. naglaki ng bunganga. open. Close, open. Close. Good. Open. Kain ka? Open. <laughs> Close. Open. Close. Ka Open. Kain ka? Apir kilo lang. Apir. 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 Align. Approve. Bless. Bless. Yes. Bless. Galinga. <laughs> Galak talaga yan.

I do it. I do it. Alam na talaga pag tinawag ang pangalan na oh, yeah, ini ka. Oh, kaka ini ka. Birthday. Hey. Birthday. Birthday. Bird Bibi Kain ka be Kakain ka Ha Kakain ka Apo Apo Birdie Oh, cuma segut na. Kain pala yan. Apo. Board. Apo. Lola. Board eh. Lola. Wow.